Nang nautusan kami, gabi ng gabi, uh, bali kami sana ang mga blocking force lang. Ang papel namin doon, dalawa kaming ranger, yung mga kasama namin, ano lang yon, mga uh, pang-blocking lang mga ranger. Pagdating namin sa may sa may uh, ano ito, yung anuhan ng isda, palisdaan, yung rebelde na kita namin doon sa kubo, yung commander nila nakaduyan, tapos yung mga tao niya doon sa baba. Kaya nakita ni Captain Hiasa, sabi, pihan muna natin baka kung ano yan, o kasama natin kasi may nauna na kasama natin. Nalapitan namin mga uh, twenty meters, doon nakita namin na kalaban talaga. Uh, hindi muna pa ano na namin na mag-umaga para namin banatan. Kaya lang yung isa, yung guard nila, C C R siguro nakalapit sa amin tinaguan. Kaya inano na namin, uh, doon na umpisa ang putukan. Tapos yung commander na naka sa ano niya, sa duyan, yung mga tao niya may nakatalon sa may palaisdaan, sasakay sila sa speedboat. Yung isa, sixty man yung ginamit ko, yun, bagang ko yung bahay. Tapos sumabog pa yung kuha nila, nila doon yung gasol. Kaya parang sila, hindi na nila alam kung saan sila takbo. Pila lang yung ano, yung kuha namin. Dito yung kalaban, dito rin na kami nagdikita na nagpabuhos na lang. Uh, tumagal ng kalahating oras, tapos nag-withdraw sila. Yung iba nakapunta sa bayan. Tapos yung speedboat, hindi na namin kasi may sumakay pa. May dalawa na nakasakay doon na bantayan din ang kasama namin. Nalaglag din doon sa speedboat, dalawa. Uh, pag hanggat sa na ano na yung putukan, dumating yung kasama namin, yun na nag-cover namin yung mga itong nakasulat dito na ano, uh, Isang fourteen, tatlong M sixteen, tapos yung uh, rifle grenade, dalawang speedboat, yung uh, uh, namin doon.
Nung panahon na yun, na napag mabilis yung mga kwan nyo, mga galaw nyo.
Oh, dalawa lang doon na na ranger. Halos kami na lang ang gumalaw talaga doon na ano. Kasi yung kasama namin mga may technical na, kasi yung plano sa amin noon, blocking force lang kami. Hindi namin akalain na kami yung uh, yung kubo na yon, yun ang lumipat pala nung gabi, lumipat pala yung kalaban doon sa kabilang kubo. Malayo doon sa main talaga.
Pero, kwan, naunahan nyo sila.
Naunahan na namin, naunahan namin kaya hindi sila naka ano, hindi, yung commander na tinama kagad sa sa duyan, duyan siya eh. Hindi na siya nakakaalis sa duyan.
Ikaw yung yung gano'n, ikaw yung
Oo, ako nang gunner nun. Tapos yung kasama na Ranger sa Linsiga, two o three yung dala niya.